Meron daw nagpapakita rito na white lady. Kaya magsasagawa tayo mamaya ng spirit box session. Titingnan natin kung meron tayong mararamdaman. Wala bang namatay rito sa school na to? Iba na yung amoy dito, brad. Kaya naman, Brad, may sumasaya yun.
Sumasaya.
Nakikilabutan ako. Guys, sobrang creepy nitong school na to. Ayun, brad, oh, lakas oh, kinikilabutan ako. Guys, sumasaya. Sakay na tayo, tara, tara, tara. Sakay na tayo. Guys, pauwi na kami. Ayan yung sasakyan namin.
Parang mga nakatingin sa'yo.
A poor boy from the backwoods, thought I never would find my way.
Sweet girl, straight from downtown, where I was just another face.
They said that we should steer clear of each other. Matches and gasoline, nothing but trouble. Said we'd never make it, but you ain't seen nothing yet.
Stop over kami rito. Hindi ko alam, ano bang lugar na to? Pampanga na ba to?
Wala pa. Ano pa lang?
Kakain muna kami.
Nagutom talaga kami sa biyahe kaya nag-decide kami mag-stop over muna rito sa Apalit, Pampanga.
Bulacan, oh. Apalit, Pampanga, Bulacan. Hindi ko alam eh. So order namin siguro mga 30 minutes na. Wala pa, hindi pa dumarating. <laughs> Gutom na ako talaga, guys. Gutom na na yung dalawang kasama ko.
Tapos na kaming kumain guys. Kaya tara, samahan nyo kami ngayong gabing ito para sa panibago na naman naming adventure.
Yan mga guys, nakakain na kami. So maraming salamat.
At eto nga, inabot na naman kami ng gabi sa biyahe.
Mga guys, 9 minutes na lang. Nandun na kami sa pupuntahan namin abandoned school. Sa tapat kasi nun, merong abandoned mansion. Isa lang yung caretaker niya. Try natin kung papasok natin yun. Time check, mag-11 na ng gabi. Medyo liblib na itong dinadaanan namin. Wala nang masyadong sasakyan. Guys, nakarating na kami rito. Dito sa school, yung abandoned school. Ito na guys. Ito na yun. Oh.
Sobrang dilim ng pagdating namin. At buti na lang, marami kaming dalang flashlight at ilaw.
Mamaya pasukin na natin o pwede na natin pasukin ngayon. Mga guys, tara. Pasukin na natin.
Saan tayo magsimula? Sa taas muna tayo.
Nag-umpisa kami agad sa second floor dahil dun daw yung merong nagpapakitang babae.
Ang ina, brad, ang laki.
At napaatras ako dahil nakakita ko ng parang mga mantsa ng mga dugo.
Uy, ay puta, ano to, dugo? Gagi, parang dugo. Ay, hindi. Uy.
Sira-sirang upuan, basag-basag na salamin at sira-sirang mga lamesa.
Sira-sira na yung mga upuan, guys.
At yan ang makikita mo ngayon dito sa school na to. Actually, hindi namin talaga alam kung anong istorya nitong eskwelahan nito, kung bakit ito inabandon at naging ganito ang itsura nito ngayon.
Tabi siya ng square ng kalsada, guys. Tabi siya ng kalsada. Kaya maririnig natin dito ngayon yung mga tricycle. Katabi siya ng kalsada. Tapos titingnan natin dito kung mayroong daanan. Ito sarado, brad. Sarado yung likod. Hinarangan tong likod. Oo. Parang bago lang siya. Kasi kung matagal na to, hindi ganito yung itsura nito. Pero parang bago lang siya inabandon, pero sira-sira na. Hindi namin alam, guys, kung saan yung daanan sa likod.
Talagang hindi namin alam kung anong istorya na ng lugar na to. Kaya pinipilit namin diskubrihin o alamin ang totoo.
Hindi natin alam kung saan yung daanan papunta ron sa likod. Kasi sarado na yung hagdanan dito eh. Ayan guys, yung mga kasama ko malulupit yung mga yan. Ayan oh. Cameraman, ang lupit oh. Wasak na yung bintana oh. Parang baril to. Parang baril yung tama oh. Hello, may tao ba rito? Meron ba kaming kasama rito ngayon? Ano, tingnan mo nga, Mar. Buksan mo nga yung bintana, Mar.
At pagbukas namin ng bintana, wala ka talagang makikita dahil sobrang dilim. Puro puno at puro damo ang makikita mo. Wala naman kami nakita sa likod dahil sobrang dilim dito. Kaya pinagpatuloy namin ang aming paglilibot.
Bachelor of Science in Business and Administration. Ano to, college? College to, no? Tara, doon tayo sa kabila.
Nilibot pa namin ang ibang kwarto rito sa loob ng school na to.
Grabe guys, ano rin siya, creepy rin siya. Kaya lang medyo maayos naman yung itsura niya.
At pakiramdam namin habang nag-i-explore kami ay maraming mata ang nagmamatsyag sa amin.
Parang may mga nagsasalita rito.
At nakakarinig kami na may parang nagbubulungan sa paligid namin, mga sitsit at mga galabog.
Ito guys yung likod ng school. Ang laki ng lote niya.
At medyo kinabahan ako rito ng konti dahil parang may nararamdaman o masama ang pakiramdam ng aking kasama.
Ano yan? Bakit? College nga to. Ito pa yung mga pinag-aralan nila. Oh. Basketball, swimming, waiters. Kung may mga maririnig kayo mga sasakyan kasi tabi ng kalsada to. At pinayagan tayo ng caretaker para pasukin tong lugar na to. Yun, nakakatakot to, no?
At napag-alaman namin sa caretaker na maraming pumapasok ng mga drug addict dito sa lugar na to.
Parang pare-parehas din yung kwarto niya. Ayan, oh. Parang pare-parehas lang. Pare-parehas lang guys yung kwarto niya. Pare-parehas lang yung design. No? Maganda pa yung mga upuan. Anong nararamdaman mo?
Hindi ko alam, parang may mabigat na ano eh. Basta iba yung sa pakiramdam.
Lakad dito, lakad doon, libot dito, libot doon. Hanggang sa makaramdam kami ng sinasabi nila nagpaparamdam dito sa eskwelahang ito.
Iba na yung amoy dito, brad. Amoy kalachuchi na, oh. Amoy kalachuchi na yung amoy ng mga halaman na ano. Ah, ito, CR.
Nagulat ako sa itsura ng CR dahil ang mga gamit dito ay ayos pa, walang sira, hindi lang talaga siya nagagamit dahil abandonado na tong lugar na to.
Tao, may tao ba dyan? Tao, baho. Baho.
Ano yung may daanan?
Alin?
Hindi sa gilid.
Hindi, ano siya eh. Ngayon yung daanan, hagdan pa ano eh. Ay, pwede pala eh. Wala ka na makikita dyan eh. Bakanteng lote na yan. Galing pa kami guys ng Manila. Ilang oras din yung inabot ng biyahe namin papunta rito. Siguro mga 3.5 hours.
Uy, kala ko may nakatayo.
Bumaba na kami dito sa may first floor at para malibot pa namin ang ibang mga kwarto rito.
Ito guys yung baba ng eskwela. Sira-sira na siya.
Dahil dito raw tumatawid galing sa kalsada yung babae nagpapakita dito sa school na to.
Sira-sira na siya. Basag-basag yung bintana. Grabe yung mga tao rito. Walang respeto sa mga abandonadong lugar. Talagang binabasag nila yung mga bintana. Naghahanap ako ng mga, ayan, mga trophy, mga notebook.
Naghahanap ako ng mga lumang libro, lumang notebook, lumang mga trophy. Tingnan natin kung kailan siya inabandon at kung kailan siya nag-ooperate noon.
Kung kailan inabandon to, kung kailan nakasulat. Ito. Submitted to Miss blah blah blah. Walang nakalagay sa trophy.
Ito mga libro.
Ayan, tingnan mo kung kailan yan.
1994.
1994.
April 8.
At year 1994 pa itong mga libro na to. Grabe, 12 years old lang ako ng mga taon na yon.
April 1994.
Ano mga nasulat na?
Ha? Kailan?
Province of Pangasinan.
Province of Pangasinan. Pero Nueva Ecija to.
Bigla kami napatingin ni Jomar sa labas dahil may narinig kami mga barangay personnel na nagsasalita.
May barangay. Wala yan. Nakita nila yung camera eh. Nakita nila yung camera kaya umalis na sila. Alam nila nagbablog lang tayo. <laughs>
May mga taong hindi naniniwala sa paranormal, sa mga multo. Pero kung ikaw mismo yung nandito, sigurado tatayo ang balahibo mo.
Bukas na ba ito?
Nagtataka kami bakit nakalock tong dalawang kwarto na to. Ito lang yung tanging kwarto na nakalock dito sa buong building na to.
Alam niya pa yung room.
Ano kayang meron dito sa loob ng kwarto nito?
Guys, creepy rin siya.
At nagpatuloy kami sa aming paglilibot dito sa lugar na to.
Opisina to.
At nakita namin ang isang opisina.
Bukas ba to? Sarado.
Nakakandado yung pinto dito sa room na to. Pero nakakita ako ng lagusan, kaya pinasok ko kagad.
Grabe, ito yung likod ng school. Nakakatakot. Ano to? Comfort room. Ha? Oo nga
Oo, may ginagawa pa kaso hindi na natuloy.
Hindi na natuloy.
Malabo na kasi ginagawa ko
Oo.
Ano yung
Tingnan yung likod. Tingnan yung likod. Oh. Ayan oh. Parang gagawa pa sila ng isa pang ano sana, tawag dito, classroom. Pero ano, gubat na yung lugar. Yung likod, ayun, parang may ano pa, parang may altar pa ron. Oh. Tara guys, tara mga guys. Ano tayo mga guys? Ito malaking classroom to. Ang laki ng classroom, ang ganda pa ng simento. Ang ganda pa ng simento. So kung 1994, 13 years old pa lang ako nun. 13 years old pa lang ako nun, mga 1994. Nakita natin sa libro kanina. Yung mga petsa ng mga notebook tsaka ng libro. 1994 yun. So kung 1994, tagal na rin to. Pero bakit parang ginawa po tong ano, meeting place? Ano mga siguro, mga barangay. Pero guys, basag-basag na yung salamin. Ano? Simbahan? Parang ginawang simbahan eh. Ginawang chapel. Ano? Bukas. Ginawang chapel. Ginawa siyang chapel eh. Dito tayo mag-session. Dito tayo mag-session.
Ay, gago, hindi ko nakuha yung bag pala.
Saan? Kunin mo. May Gatorade dun. Dito tayo mag-spirit box guys.
At nagsimula na nga kami sa aming pag-setup sa aming mga gagamitin para sa spirit box session namin.
So ito na, game na. Uy. Layo ko dyan, Paul. Uy, tangina, may uy, gago, may kumakapit, men. Hindi pa tayo nag-uumpisa. Relax ka lang. May sumasayad talaga, oh. Meron ba kaming kasama dito? Puta, gulat ako, shit. Kung meron kaming kasama rito, pwede ba kayong magparamdam? Totoo ba na merong white lady dito sa lugar na to? Totoo ba na may tumatawid dito sa kalsada na to? Kung totoong may white lady rito, pwede ka bang magparamdam sa amin?
Pwede ka bang magparamdam sa amin kung totoong may white lady rito? Pwede ka bang magparamdam sa amin?
At sa kakatanong kung pwede mo bang galawin ang REM pod ko, ay eto na nga at bigla siyang umilaw.
Pwede mo bang galawin tong REM pod ko? Pwede mo bang galawin to? Ayoko. Sumasayad eh. May ilaw na green eh. Brad, may sumasayad, min. Kinikilabutan ako. Grabe. Mag-spirit talker tayo. Gagamit tayo ng spirit talker. Kahit pa paano nakakatulong din to sa mga tinatanong at sinasagot nitong spirit talker na to. Lalapag natin dyan. Oy, nagbo-blue. Anong pangalan ng babaeng nagpapakita rito? Pwede bang hawakan yung REM pod ko? Anong pangalan mo? Pwede ko bang malaman yung pangalan mo, yung babaeng nandito? Yung sinasabi ng mga kapitbahay na nagpapakita daw dito at tumatawid daw dun sa kalsada. Totoo ba yon? Pwede mo ba kaming paramdaman? Bakit parang hindi sumasagot yung spirit talker ko? Wala siya nadetect ngayon. Huh? I like music. Bakit walang sounds? Gusto niya raw ng music. I like music. Nakalagay doon, I like music. Anong pangalan mo yung babae yung nagpapakita rito? Pwede ko bang malaman kung anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagpapakita rito? Pwede ko bang malaman kung ano yung nangyari sa'yo? Harold? Lalaki? Ang ingay nung ano. Hmm? Op, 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 op. Sorry, sorry. Hindi kaya ako yun. Hindi kaya ako yun. Hindi eh. Ting lumalapit ako, lumalapit din siya rito eh. Ayan oh. Ganyan lang oh. Mess. Bakit? Anong ginawa sa'yo? Anong ginawa sa'yo? Anong ginawa sa'yo? Bakit mess?
Uy. Anong ginawa sa'yo? Bakit miss yung sabi mo? Bertram? Ano ibig sabihin nun? Bertram. Ang ingay ng rempat. Temperature siya. Ang ingay. Bertram? Bertram? Ano ibig sabihin nun? Anong gusto mong ipabatid sa amin, ipahatid sa amin? Mess. Tapos Bertram. Ano ibig sabihin ng Bertram? Ano ibig sabihin ng Bertram? Pwede ka bang magparamdam sa amin? Pwede ka bang magparamdam yung babaeng nagpapakita daw dito? At saka pwede ko bang malaman kung anong pangalan mo?
We like the dark.
Hmm? We like the dark. Gusto mo ng kadiliman. Hindi ka ba makatawid sa kabilang buhay? Bakit mas gusto mo ang ano? Ang kadiliman?
He shot me.
He shot me? Ang sabi guys, he shot me. So ibig sabihin, may sa kanya. Kaya siya namatay. He shot me. Yun ang sabi. Ibig sabihin, may parang may niya. Kaya siya namatay dito sa lugar na to.
Lalaki kasi.
Lalaki, Bert eh. Ay hindi.
He shot me.
Oo, he shot me. Tapos ang sabi, yung lalaki, Harold.
Edmund.
Edmund. He shot me. Ano, pinatay dito sa lugar na to? Kaya inabandon tong lugar na to? Oh, tumunog na naman siya. Yan, medyo malayo tayo sa kanya pero tunog siya ng tunog. Malayo tayo sa kanya pero tunog siya ng tunog. Record tayo. Voice recording.
Mag-record tayo guys. Kung meron tayong makukuha ang sagot. Habang nakabukas yung REM pod.
Isabella.
Isabella. Ayun ang pangalan niya. Isabella. Pwede ko bang malaman kung anong pangalan mo? Yung babaeng nagpapakita dito na white lady. Sabi ng mga kapitbahay dito na tumatawid mula sa kalsada hanggang dito sa school. Pwede ko bang malaman yung pangalan mo? Uy, shit, may sumasayad, min. Nag-green, brad, oh. Lakas, oh, kinikilabutan ako. Guys, sumasayad. Ay, umiilaw na green. Ayan, biglang nawala. Umiilaw siya na green. Hindi kaya papalapit na siya sa atin. Guys, titignan ko kung ano yung sagot sa atin dito sa ano. Pwede ko bang malaman kung anong pangalan mo? Yung babaeng nagpapakita dito na white lady. Sabi ng mga kapitbahay dito na tumatawid mula sa kalsada hanggang dito sa school. Pwede ko bang malaman yung pangalan mo? Lumalapit ka na ba sa amin? Pwede ko bang malaman yung pangalan mo? Please lang, sabihin mo lang sa amin kung anong pangalan mo.
Sign.
Lumalapit ka na ba sa amin? Sign? Yun yung sign? Na lumalapit na siya?
Pwede ko bang malaman yung pangalan mo? Please lang, sabihin mo lang sa amin kung anong pangalan mo.
Mm.
Wala akong ma-record.
I'm sorry.
Oh, bakit ka nagsusorry sa amin?
Hindi yata masabi yung pangalan kaya siya nag-sorry.
Bakit? Ay, ibig sabihin nagsusorry siya dahil hindi niya kaya sabihin yung pangalan niya. Uy, ayun na naman. Guys, ayan na. Guys, ang lakas ng REM pod, Brad. Ayan oh. Lumalapit ka na ba sa amin? Ikaw na ba yan? Ikaw na ba yan? Gagi, yung kilabot ko. Sobra yung kilabot ko, min. Oh. Arm. Gago, may sumasayad talaga sa REM pod, min.
May sumasayad talaga sa REM pod. Hindi ko alam kung siya na yun, kung lumalapit siya sa amin. Pwede mo pang pailawin ulit kung nandiyan ka? Pwede mong pailawin ulit? Pwede mo pang pailawin ulit kung nandiyan ka na? Gabi, nakakilabot. Nakakilabot, men. Kilabutan ako. Please lang, sabihin mo kung ilan ba kayong... Ilan ba yung kasama namin ditong kaluluwa ngayon? Ilan kayo rito? Pwede ko bang malaman kung ilan kayo rito? At sino yung kasama namin dito? Kung nandito ka man, pailawin mo ulit yung REM pod. Inuutusan kita. Pailawin mo ulit yung REM pod. Ayun, pag inuutusan siya, ayaw niyang pailawin yung REM pod, bigla-bigla siyang lumalapit. Tahimik, guys. Tahimik kanina, dahil pang dumadaang sasakyan, ngayon tahimik na. Dito nga ako. Kasi siya nandun. Oh. Ano, nandiyan ka ba?
Distract daw.
Ha?
Distract.
Na-distract ka nung lumapit ako? Na-distract ka ba nung lumapit ako? Di ko kaya dito, Brad. <laughs> Di ko kaya rito. May nararamdaman ako nun, di ko kaya dun. Tangina, tumatayo yung balahibo ko. Grabe. Di ko kaya dito. Di ko kaya dun. Dun. Di ko kaya dun. Di ko kaya talaga dito. Kasi katabi siya ng bintana eh. Di ko kaya dun, Brad. <laughs> Kilabutan ako. Tumaas yung balahibo ko eh. Ganun daw pag nandun eh. Mararamdaman mo daw yun eh.
Purple hair.
Ha?
Purple hair.
Purple hair?
Purple lang na ano.
Baka kulay purple yung buhok niya.
Ito, purple tsaka ito.
Oo nga na. Guys, parang ayoko na guys. Kilabutan ako, tumataas yung dito ko. <laughs> Hindi kaya lumapit siya sa akin nung nandun ako. Hindi kaya siya lumapit sa akin.
Baka lumapit siya.
Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga. Isa pa nga. Tingnan mo, hindi naman ibig sabihin nandito siya. Tingnan mo, hindi umiilaw yung REM pod pag nandito ako. Ngayon, parang nawala oh. Nawala.
Lumipat siya ng pwesto tapos.
Parang nawala, Brad.
Yun na naman. Ay, putang ina, ayoko yung pakiramdam. <laughs> Ayoko yung pakiramdam doon. Hindi ko kaya guys yung pakiramdam dito. Ibang klase. Yung dito. Hindi kasi teacher dito. Yung dating nagturo, hindi ko alam.
Understand.
Ha?
Understand. Sabi.
Ano sabi? Ano sabi? Understand. Ano ibig sabihin nun? Naiintindihan niya tayo? Ayoko na guys, tara na. Okay na to. At least nakaramdam ako. Nakaramdam ako, tumayo talaga yung balahibo ko, Brad. Pagdating ko ron, doon sa spot na yun, tumayo talaga yung balahibo ko. So mga guys, maraming salamat. Napatunayan namin na kahit papano meron dito. Kasi tumayo talaga yung balahibo ko rito sa batok. <laughs> So mga guys, maraming salamat. Guys, thank you so much for watching. Sana magkita-kita tayo ulit sa next video natin. Sana nagustuhan niyo tong video natin. At see you sa next video, ghost hunting, exploring. Let's go!